Inamin na mismo ng kampo ng Hezb0llah na ang kanilang leader na si Hassan Nasrallah ay pumanaw na nga. Ito ay dahil sa isinagawang napakatinding airstrike ng Israel sa Beirut. Ayon sa IDF, ang naturang airstrike, ang talagang target ay si Hassan Nasrallah. Tinarget nito ang kanilang headquarters na nasa ilalim ng mga high-rise building sa Beirut. Kasama ring pumanaw ni Hassan Nasrallah ang kanyang anak na si Zainab Nasrallah. Pangit mang isipin o sabihin na merong mga taong magbubunyi para sa pagkamatay ng isang tao. Pero ito talaga ang katotohanan. Marami ang natuwa sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah. Dahil kung terrorism ang pag-uusapan, idineklara na rin ng United States of America na ang Hezb0llah ay terror group, maging ng Israel. Ayon sa isang speech ni Daniel Hagari, sa mahabang panahon na pamumuno ni Hassan Nasrallah sa Hezb0llah at sa dami ng mga taong nag-suffer sa kamay ng kanyang pamumuno, justice has been served. Ito ang sabi ni Daniel Hagari. Kayo, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa pagkapaslang kay Hassan Nasrallah? Ipaalam ang inyong opinion dyan sa comment section. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ayon sa balita ng NDTV, nang malaman ng Supreme Leader ng Iran na nasawi na nga itong si Hassan Nasrallah, ikinubli nito ang kanyang sarili at nagpunta sa itinuturing nilang safe na lugar. Marahil iniisip ni Ayatollah Khamenei na baka siya ang isusunod ng Israel. Dahil oo nga naman, baka iniisip ni Ayatollah Khamenei na siya na ang isusunod ng Israel. Dahil ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh ay wala na. At katunayan, ang pumalit kay Ismail Haniyeh na si Yahya Sinwar, halos hindi makontak, hindi makita dahil itinatago niya ang kanyang sarili sa takot na siya ang isusunod ng Israel. Maging ang dating presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi, pumanaw rin, bagamat hindi naman klaro kung Israel ang may kagagawan nito. Ang punto rito, mga kaibigan, halos lahat ng mga lider ng bansang kumukontra sa Israel ay pumapanaw. Marami na ring mga commanders ng Hezb0llah ang kumpirmadong napaslang. At ito nga ang pinakabago at pinakamalaking balita. Pinuno mismo ng Hezb0llah na si Hassan Nasrallah, wala na. Habang nagbabasa ako ng isang article tungkol sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, napapaisip ako, talagang napakatindi ng mga strategy ng Israel. Mismong sa lugar kung saan isinilang itong si Hassan Nasrallah, doon siya pinaslang ng Israel. Masasabi nating pinaslang ng Israel sapagkat inamin talaga ng Israel na sila ang may kagagawan nito. May tanong ako sa inyo, mga kaibigan. Ano kaya ang iniisip ngayon ng leader ng Houthi. Siguro ay hindi rin imposible na iniisip ng leader ng Houthi na baka siya ang isusunod dahil lahat ng mga umaatake sa Israel ay ginagantihan nito. Minsan na ring nasaksihan ng Houthi ang lupit ng Israel noong gantihan sila nito gamit ang mga fighter jets nito. Wasak na wasak ang isang lugar sa Yemen na kung saan naroon ang mga oil facilities. At sa pagkasawi ni Hassan Nasrallah, of course, magsasalita rito ang Supreme Leader ng Iran dahil sila ang sumusuporta rito. Nanawagan na nga si Ayatollah Khamenei sa lahat ng mga Muslim sa buong mundo na tumayo at kumprontahin raw ang Israel. Matindi itong pahayag ni Ayatollah Ali Khamenei, mga kaibigan, sapagkat kung iyong papansinin ng mabuti ang kanyang statement, at ito ang kanyang sinabi, mga kaibigan, sa mga Muslim na tulungan daw ang Lebanon at ang Hezbollah. At ito ang matindi, sabi niya, "Whatever means." Napakadaling intindihin ang ibig sabihin ng whatever means. Nangangahulugan ito na pwede silang gumamit ng diplomatic way o dahas. Kung galit ang Iran sa Israel noong mga nakaraang buwan, matindi ang galit nito ngayon. Hindi lang dahil sa pagkasawi ni Hassan Nasrallah, kundi may napabalita rin na may isang general ng IRGC ang napaslang sa Beirut dahil sa airstrike ng Israel. Kinukumpirma pa ito kung ito ba ay may katotohanan. Pero kumalat na ang balitang ito sa iba't ibang news agency. Ayon naman sa balita ng Reuters, ang pagkapaslang kay Hassan Nasrallah ay para na ring inatake ng Israel ang Iran dahil ang Hezbollah ay ang pinakamalapit sa puso ng Iran. Ito rin ang pinakamalakas na mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Ayon naman sa IDF, ang pagkasawi ni Hassan Nasrallah ay isang mensahe sa iba pang mga militanteng grupo na nais kalabanin ang Israel. Paulit-ulit na sinasabi ni Benjamin Netanyahu, "Whoever hurt us, we will hurt them." Ramdam na rin daw ngayon ng Hamas ang sukli ng kanilang pag-atake sa Israel noong October 7. At ngayon, ramdam na rin daw ng Hezbollah ang kanilang ginawang pag-atake sa Israel noong October 8, 2023. Isang mahalagang tanong ang namumuo ngayon sa isipan ng karamihan. Dahil sa pagkasawi ni Hassan Nasrallah, titigil na raw ba ang Israel sa kanilang paglusob sa Lebanon? Pero nagsalita na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, kahit na pumanaw na ang leader nito na si Hassan Nasrallah, ay magpapatuloy pa rin ang kanilang operation sa Lebanon hanggang sa madismantle ang Hezbollah at hindi na sila maging threat sa mga Israeli people at upang mapauwi na rin ang mahigit 60,000 na mga Israelita mula north ng Israel na nasa mga evacuation center ngayon. At sa pamamagitan ng CNN, nagsalita naman ang United States of America tungkol sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah.
Ayon sa kanila, medyo lilimitahan daw ng Israel ang kanilang paglusob sa Lebanon dahil wala na ang leader ng Hezb0llah. Pero taliwas ito sa katotohanan dahil ang totoo, ayon mismo sa IDF, naghahanda ngayon ang Israeli military para sa isang ground assault sa Lebanon. Sa kabilang dako naman, ang ambasador ng Iran to the United Nations na si Amir Said Iravani, nag-request ito ng emergency meeting sa UNSC. Naglalayon ito na kundinahin ang ginawa ng Israel sa Lebanon. Samantala, kinonsidera naman ng Israel na ang pagkamatay kay Hassan Nasrallah ay isang victory para sa kanila. Nabigyan na raw ng hustisya ang mga taong namatay sa kamay ni Hassan Nasrallah. May mga tao kasi na mga Israelita, Americans, UK at iba pang lahi ang namatay dahil sa kamay ni Hassan Nasrallah. Marami din ang mga nagsasabi, hindi sana mamamatay si Hassan Nasrallah kung hindi lang nila inunahan ang Israel noong October 8, 2023. Ang talagang kalaban daw ng Israel ay ang Hamas. Pero sadyang sumali ang Hezb0llah at ngayon pinansin sila ng Israel. At ngayon, natagpuan na daw ni Hassan Nasrallah ang kanyang hinahanap. At nang malaman naman ng mga member ng Hezb0llah na wala na nga si Hassan Nasrallah, itinaas nila ang kanilang mga armas sa langit at pinagpapaputok ito. Talagang malaki ang paghanga ng mga Hezb0llah members kay Hassan Nasrallah. Can you imagine, mga kaibigan, sa pagkamatay ni Hassan, nagsisigaw ang mga membro ng Hezb0llah. Ayon sa kanila, "Sana ang anak na lang namin ang namatay at hindi ikaw." Hindi raw sila makapaniwala na wala na ang kanilang leader. Iniwan daw nila ang kanilang bahay upang sumama kay Hassan Nasrallah. Ayon kay Benjamin Netanyahu, ang pagkamatay ni Hassan Nasrallah ay maaari nang makapagpabalik sa mga Israelita na nagmula sa north ng Israel. Sabay babala ni Benjamin Netanyahu na sa lugar sa Middle East at sa Iran, wala raw lugar dito na hindi kayang abutin ng mahabang kamay ng Israel. "If you hurt us, we will hurt you. If you strike us, we will strike you."